Hi guys, another day, another baligya. Magpack na pud ta Graham balls. Magamit na pud ta clear container. Each container naay 20 pieces nga Graham balls. Assorted atong baligyaon karon, guys. Ikuman na butang, ato na din tabunan, guys. Ready na ibaligya atong Graham balls, guys. Butangan na atong sticker para cute. Oh, di ba? Lagi ako. Ah! Sorry jud guys kay giubo ko karon. Lain batch na pud sa Munchkin, guys. Kung ganahan mo mobuhat ani, kapaw sa japon ang recipe ani, guys. Pangita lang ninyo sa wall, please. 1/2 tablespoon. 1/2 tablespoon. Ang sukod sa atong Munchkin. Lami kayo ni siya, guys. Naa say sulod na marshmallow. Nasa nips. Very soft and chewy. Sunod adlaw, guys, magbuhat na pud mig lain na flavor sa Munchkin, guys. I-upload na to, guys. I-watch ra po ninyo, guys, ha. Please bitaw me. So sige tag chika, guys. Happy naman dita mahuman. Kanina batch, guys. Nga ato na isod sa plastic para makapalit sila og balik 20. Ang gamit namo sa plastic katong para ay sa plastic, guys. Ato na ni paspason og putos, guys. Para mabaligya na ni nato unya. Ko sa akong ngisi sa mama nako. Basta mahalin ni tanan, guys. Mo na makahappy sa akong mama, guys. Ang nabuhat na to ani, guys, 5 ka tub o 20 sa plastic. Kung mahalin ni tanan, guys, nanatay 800 pesos. Oh, di ba? Gamay ra ato ginansya, guys. Pero okay ra. Basta mahalin permi. Tanawon lang nimo ang video, guys. Nagikapoy na ko storya, guys. I love you guys. See you in our next vlog. Vlog di ay. <laughs> Kay hubang na jud ko, guys. Sa sunod na pud ta magstorya. Mag-amping tatanan and more sales. Please follow and like and share for more free recipe and negosyo idea nga siguradong kikita ka. Ready na itong baligya, guys. <laughs>